Yun mga idol oh, konting kimbot na lang, malapit nang matapos. Pambihira! Ito mga idol ang favorite spot ko sa bahay ni Busing. Sarap magtagay-tagay dito. Yun mga idol oh. Good morning mga idol. Linggo pala ngayon. Tara, almusal muna tayo dito. Medyo tinanghali kasi ako ng gising mga idol eh. Ano kayang masarap na makakain dito mga idol? Yun oh, mga bagong luto. Pero siyempre, pansit muna ang orderin natin kasi masarap kumain ng pansit sa umaga mga idol oh. Tingnan nyo naman yan mga idol oh. Napakasarap talaga kumain dito mga idol. Maaliwalas na maaliwalas ang paligid. Yun oh. At ito na nga mga idol, sinabi ko pa lang dumating agad. Pambihira talaga mga idol oh. Lagyan na natin ng suka mga idol kasi yan ang pampasarap. Yun. Napakasarap talaga mga idol. Tingnan ko na nga natin kung gaano talaga kasarap mga idol. Ay, grabe talaga mga idol. Tara mga idol, almusal muna tayo kayo. Anong almusal nyo ngayon? <laughs> At siyempre dumating na yung sabaw mga idol oh. Sabaw ng baka yan mga idol. Tikman nga natin mga idol oh. Napakasarap talaga. So kailangan natin mga idol kumain ng marami kasi mayroon tayong pupuntahan na project. Kailangan tayo magpakabusog para hindi tayo agad magutom. Alam nyo naman mga idol, bakbakan ang trabaho natin. At siyempre tinapos ko agad mga idol oh. Malamig na tubig mga idol para pagtanggal uhaw mga idol. Alam mo na yan mga idol. At siyempre mga idol, sa halagang 15 pesos lang ay busog na busog ka na. Saan ka pa? Wala ka na nga hanapin mga idol. Napakasarap na, mura pa. Ito na mga idol oh. Gusto ko sana mga idol gumising ng tanghali. Kaso alam ko na mayroon pa kasi akong gagawin. At kahit linggo mga idol, kailangan natin magtrabaho. Alam mo naman, marami tayong kailangan bayaran. At pasensya na rin pala yung mga nautangan ko dyan na hindi ko pa nabayaran. <laughs> Babayaran ko rin kayo sa takdang panahon. At siyempre, hindi lang dapat sa takdang panahon. Dapat sa lalong madaling panahon. Yun ang dapat, di ba mga idol? Kaya hintay-hintay lang mga idol, babayaran ko rin kayo. <laughs> Yun mga idol oh, napakaganda mga idol ang dinadaanan natin. Tingnan nyo naman yan oh. Yun mga idol oh, ang lalago ng mga mais dito mga idol oh. Ayos na ayos pala dito dumaan paggabi. Tapos dala ka ng sako, sakuhin mo yung mais no. Yun lang mga idol, huwag ka lang magpapahuli sa may-ari. <laughs> Hindi, joke lang mga idol. At siyempre mga idol, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ipapakita ko sa inyo mga idol yung ginagawa ko ditong project. Ito mga idol oh, bangkingan sa Marilaque mga idol oh. <laughs> Medyo malapit na rin pala mga idol matapos yung project natin dito. Siguro mga 95% na lang. Ayos na to mga idol. Ito pala mga idol, ang White House ni Bossing. Bungalow type mga idol, White House. Yun mga idol oh. Tara mga idol, silipin natin sa loob at siyempre dito tayo babakbak ng trabaho. Kasi mayroon pa tong mga idol extension, yung dirty kitchen. Kailangan wiringin natin para sa mga ilaw at siyempre saksakan ng ref, saksakan ng washing machine, saksakan ng water pump. At siyempre lagyan natin ng MTS para kung bumagyo man ay meron tayong kuryente. Yung mga idol, oh, i-check nga natin yung jackhammer natin. Yun oh.
Kala ko kulang yung dala ko eh. Kaya yung mga followers ko dyan na nagpapagawa ng bahay at walang magwa-wiring, i-PM nyo na lang ako para wiringan natin, mag-usap tayo. Mura lang naman mga idol, mura lang naman ako maningil kumpara sa iba. <laughs> Tara mga idol, pasok na tayo. Yan mga idol oh. Ito yung mga gamit ng kasamahan ko mga idol oh. At siyempre, i-check na rin natin yung mga ilaw ng ating ginawa. Yung mga idol oh, tingnan natin dito yung cube light. Napakaganda kasi dito mga idol ang nilagay kong cube light eh. Amo naman yan mga idol. RGB yan mga idol oh. Ayos na ayos oh. Sabay may sumasayaw. <laughs> Hindi, joke lang mga idol. At siyempre, ang pinaka-favorite spot ko dito mga idol, itong bar counter. Yung mga idol oh. Kasi bibili daw si Busing ng mga dekalidad na alak. Sabay tagay-tagay dito mga idol oh. Napakaganda talaga mga idol. Ayos na ayos talaga no. Konting kimbot na lang mga idol. Mayayari na rin to mga idol oh. Malapit nang matapos oh. Ayos ano, napakaganda rin mga idol ano. Simple lang yan mga idol, pero rock, you know. Pambihira talaga, di kalidad. Alam niyo mga idol, kung wala ka lang milyones, hindi ka kaagad-agad makakapagpagawa ng bahay na ganito. Ito pala mga idol, under the kitchen mga idol oh. Mga idol oh, bakbakan na natin to mga idol para matapos agad. So ayun mga idol, see you next vlog!